Lights, camera, rolling, action!
Okay.
Diyos ko naman, saan ba tayo kakain?
Oo nga. Uy, nakita nyo kanina may cute na cute na guy noon dumaan.
Hi. Oo, wag yun. Hindi yun okay for me.
Ha? Wala akong nakita, ha?
Why? Sa'yo, okay ba yon? O cute, diba?
Hindi ko nakita eh.
Alam mo ito, parang naiinggit to.
Hindi ako naiinggit.
Ha?
Itong si Nitz.
Siyempre, ayoko lang na nakita ko na yung guy na yun, marami siyang babaeng kasama. And I'm sure hindi siya bagay sa'yo.
Ha, talaga?
Yes, ano ka ba? May papakilala ko sa'yo.
Sino? Ano, sino?
Ayun oh, meron lalaki doon na sa gitna. Ayun, ang gwapo. Nakasalamin. Kita mo siya, ang gwapo niya, di
Ay!
Ha?
ba?
Di mo type yung katabi nung tinuturo?
Ikaw? Ay, yung katabi.
Oo. Yung naka-pink, yung naka-pink.
Yun yung naka... Yung naka-teal. Oh, taray. Yung, yung teal, yung outfit.
<laughs> Hindi, yung naka-pink nga.
Naka-pink, naka-pink, naka-pink long hair.
Naka, lalaki ba yun?
Banda kasi siya.
Foreigner!
Wag yun.
Yung kulay ano, parang green.
Wag na yon.
Hindi mo kayang asawa niya. <laughs>
Kayang-kaya ko yun. Para-paraan lang.
Kaya mo.
Hi, girls.
Ha?
Ay!
Ay.
Eto
Hi, girls.
Ay!
na! Eto na.
Eto, type mo ba to?
Bakit, Claire? Ano pinag-uusapan niyo?
Ay. O ano yun? May ikbereta ka ba sa akin, Mama Randy?
Eh, yung ex niya nga yung nakasalamin doon din.
Nakikita mo yun ang sinasabi niya siguro.
Ah, bawal ba yon?
Oh, yan. Kausapin mo nga. Mama, kausapin mo to.
Oo.
Sabi ko nga sa'yo yung, sabi ko
Ikaw nandiyan ka na na sa gitna.
Ano ka ba, mama?
nga sa'yo yung blondina na lang.
Kasi nakikita namin, kanina pa tum- tumitingin sa'yo yung, yung naka, ano, naka-beige na nakasalamin, yung,
Nakalutang yan. <laughs>
Ooh.
Grabe.
yung halos walang buhok.
Hindi nga yun bagay sa'yo. Mas maganda yun sa gitna. Nar- nakita mo, naramdaman mo, lumulutang na siya. <laughs>
Tama na nga, cut!
Ah!
Diyos ko, thank you, thank you.